Guys, for today's video, manguha ta og bayabas sa kilid sa balay. Kay daghan kayo og bayabas kilid sa balay. Dara ang bata nga batuta namo. Mm, katawa, katawa siya. Tara. So let's go. Let's go ang bata nga batuta dali ko din.
Unsa gamiton ng kuan ba?
Ha? Ubanta, ubanta. Tara, ubanta Ate Kabeng. Tara.
Magkuha ra man nagbuyabas.
Kuha ko bayabas diha o daghan kaayo. Daghan kay bayabas, guys. So, I put this the camera. Baka mahulog ang camera. Uy. Oh, guys, do you see the guava? Super dami.
Dali ma kay sakit ang tiyan.
Lah. Ano, oh.
Doy. Bimbi pod.
Ubusin natin to. Rami.
Dili magkano. Hunat lang, hunat lang, hunat lang, padulong na na. Ma. Ma. Oh. Oh. Tama na, oy. Mo na man ang giurot.
Daming bayabas, guys. <laughs> So, let's eat na. Kain-kain na yan. Pag dito sa probinsya, guys, fresh kaayo ang prutas na imong makuha. Oh, dali. Mag, magkauntaan ni dali, baby, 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 baby. Mm, ibubo dayon nato diri ang bayabas. You see. Ay, mga cute kayong bayabas. Oh.
Ah, una sam. Ibutang to.
Mga cute.
Sama na ko ka-cute.
Sama nimo kadakog mating. <laughs> Ayan. Oh, I give that baby. Yes. So, bye guys. Mm.